Tapos na ngayon 3 days and 2 nights sa bakasyon natin sa Baguio, and this time pabalik na tayo ng Manila. Bukas na kasi ng umaga yung flight natin pabalik ng Dipolog City. Nandito na nga kami ngayon sa terminal ng bus, nakasakay na kami dito sa Joy Bus. Naghihintay na lang kami ng oras ng alis. 6 p.m. nga pala yung schedule ng alis nito, and nasa 5 to 6 hours lang din yung biyahe natin pabalik ng Manila. At dahil hindi naman masyadong matraffic, kaya 11 p.m. andito na kami sa NAIA Terminal 3. Pumasok na nga kami dito sa airport ay nag-ikot-ikot muna kami. Kumain din kami konti, tapos inayos namin yung mga bagahe namin para sure talaga na hindi kami mag-over baggage. Bandang 2 a.m. nag-decide na kami na mag-check-in at doon na lang kami mag-aantay sa boarding gate namin. So mula 11 p.m. hanggang 5 a.m. andito kami sa airport nag-aantay lang ng flight namin. 5:55 ng umaga yung boarding time natin, and then sinundo lang kami ng bus and hinatid kami dito sa eroplano. So isa kami sa mga naunang pumasok sa eroplano kasi nga yung seat number namin is nasa harapan, nasa seat number 7 kami. And isa pa, nasa priority lane kami kasi nga may mga senior din akong kasama. Napaaga nga pala yung balik namin dito sa Manila kasi nga wala na ibang schedule yung bus na hihinto dito or didiretso dito sa NAIA Terminal 3. So bali yung pwedeng pagpilian is alas 6 and alas 7. Kaya lang yung alas 7 na schedule is puno na. So ilan na lang yung available na seats and di kami magkasyang anim doon na sasakay. Kaya napilitan kami na dito na lang sasakay sa alas 6 para makahabol kami sa flight namin mamayang madaling araw. Kaya kahit sobrang haba yung oras sa paghihintay namin, kahit sobrang antok na antok na kami, pero laban pa rin. Ang importante, hindi tayo maiwanan ng eroplano. So andito na nga tayo sa loob ng eroplano, mga wadi, and then ayan, nilagay lang namin yung mga gamit namin pagpasok, yung mga hand carry namin, and then naupo na din. So medyo nakaka-relax na din kami dito at makakaidlip na rin kami. Nasa 1 hour mahigit lang yung biyahe natin, and ayan, after 1 hour, landing na rin kami dito sa Dipolog City. Sobrang nakakatuwa lang talaga, mga wadi, kasi ayan, nakikita nyo naman, sobrang ganda ng panahon talaga. Alam nyo ba, pag alis namin ng Baguio, umuulan na siya ng mga bandang alas 2 ng hapon, kaya hindi na kami masyadong nakakapag-ikot kasi umuulan na. Tapos nung pababa na din kami ng Baguio, may konting ulan din, kaya inaalala ko din na baka masama yung panahon pag uwi namin ng Dipolog. Pero ayan, nakikita nyo naman, sobrang ganda ng panahon, walang ulan. So ayan mga wadi, pababa na tayo ng eroplano, and habang ayan, pababa tayo, mag-story time muna ako. Alam niyo ba, sobrang kinakabahan ako sa bakasyon namin na to kasi nga month of August ito and maulan yung month na to. Before pa kami bumiyahe, mga first week pa ng August, sobrang grabe na yung mga low pressure. Hindi naman siya bagyo, pero grabe yung ulan, maulan talaga siya and grabe, pati nga yung pag-uwi ko galing Abu Dhabi, masama na nga yung panahon and delay-delay nga kami noon. Kaya grabe talaga yung pag-aalala ko dito para sa trip naman na to, and lalo pa na mga first timers sina mama na sumakay ng eroplano. So syempre, di ba, nakakatakot din yun, lalo na sa kanila na ma-experience yung ganun, first time mo sumakay ng eroplano, tapos ganun pa, di ba, hindi pa masyado maganda yung panahon. At grabe na rin yung pag-overthink ko na what if ma-cancel yung flight natin. So baka magbayad na naman tayo pag mag-rebooking. Tapos yung nabook namin na bahay sa Baguio, yung sasakyan, syempre maapektuhan din yun pag na-change na din yung date natin ng travel.
Kaya sobrang tuwa ko talaga at sobrang saya namin na finally natapos yung bakasyon natin ng sobrang saya and safe kami nakauwi dito. Kaya sobrang thank you Lord talaga. So andito na nga tayo sa Dipolog Airport, mga wadi, and then ayan, nakuha na namin yung bagahe namin and lalabas na kami dito sa airport. Sina mama didiretso na doon sa bahay na tita kasi nga mag-aayos pa sila doon sa gamit kasi may mga gamit si tita na nalagay sa bagahe namin. Tapos ako naman didiretso na doon sa terminal ng bus kasi babiyahe na ako papuntang Ozamiz kasi nga, mga wadi, babalik tayo ng Manila ngayon na ngayon din. Yun yung hahabulin kong flight galing Ozamiz sa papuntang Manila. So umuwi lang talaga ako nito para ihatid sina mama kasi nga mahirap na, di ba? Alam niyo naman yung mga istorya sa airport. Tapos syempre mga first timer. So gusto ko lang talagang ihatid sila and makauwi sila ng safe dito. Kaya hinatid ko. And since 15 days yung bakasyon ko sa Baguio, kaya babalik at babalik rin ako. Hindi kasi ako pwedeng sumakay dito sa eroplano na sinakyan natin ngayon. So kailangan ko makabalik and sa ibang airport ako sasakay pabalik ng Manila. So ayun, mga wadi, abangan niyo yung ating next mini vlog. Ang biyahe na naman natin pag galing Dipolog papuntang Ozamiz and Ozamiz papuntang Manila. So medyo mahaba-habang flight din to, nakakapagod na siya pero okay lang yan. Ang importante, safe na nakauwi sina mama dito. And ayun lang, mga wadi, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa mini vlog natin na to. And don't forget to like, share, and follow para update kayo sa ating mga susunod na video na gagawin. See you, mga wadi, bye!